Narito na ang paborito nating panulak sa tanghalian ng H two O o Hot Issue sa Hotline at Opinion. Kinumpirma ni Pangulong Duterte na konektado ang Maute Group sa teroristang ISIS. Galing daw ang impormasyon sa intelligence community. Nauna nang nagpahayag ang ng katapatan ng Maute Group sa ISIS matapos mabuo noong twenty thirteen. Ito rin ang grupo na sinasabing nasa likod ng pambobomba sa Davao City noong Setyembre.
The intelligence community advised me that ISIS has vitally connected with the group in the Philippines called the Maute. Uh, there's a raging war now in uh, Lanao.
Kaugnay ng balitang yan, nasa hotline natin si Brigadier General Restituto Padilla Junior, ang spokesperson ng A F P. Magandang tanghali po, General Padilla, sir.
Magandang tanghali, Raffy, at sa lahat po na nanonood, magandang tanghali po sa inyo.
Okay, so mismo po ang Pangulo na nagkumpirma na meron na pong mga ISIS nandito sa ating bansa. Ang tanong ko po, kailan po pa ninyo na-monitor ang pagpasok ng grupong ito?
Uh, ang impormasyon po, kung uh, mapapansin niyo po, binanggit po ng mahal na Pangulo, it might be connected. Eh. Ang uh, pag ang uh, ugnayan naman po ay isang pagkilalang ginawa ng ISIS na inilagay nila itong mga grupong nagpahayag ng allegiance sa kanila sa kanilang website. Pero wala pa rin po kami nakikitang pruweba na meron pa uh, suporta o diretsong ugnayan o kumukuha na sila ng uh, kautusan sa mga liderato po ng uh, grupong uh, Daesh. So yan lang po ang uh, initial na hawak namin hanggang sa ngayon.
So ibig sabihin mga sympathizer pa lamang po ang mga ito, sir. So wala pang definite information.
Yes, yan pa lang po, yan, yan pa lang po ang kategorya nila at uh, kailangan establish muna natin ang mas malalim na ugnayan bago natin masabing talagang kumukuha na sila ng uh, o sila ay talagang alyado na at uh, kasapi na sa grupo Daesh.
Okay, gayon pa man, kung sakasakali nga man po, sir, eh, itong grupong ito, mga sympathizer na ito, lumawak yung kanilang samahan, okay, at naghasik ng lagim dito sa ating bansa tulad ng ginagawa nila sa ibang mga bansa. May kakayahan bang ating militar para labanan sila, sir?
Uh, meron naman po, handa naman po tayong tugunan itong mga banta na nanggagaling po sa mga ganitong grupo. Kaya nga po nagkakaroon tayo ng operasyon tulad ng sinasagawa natin sa Butig ngayon. At uh, may impormasyon tayong mga nakuha, uh, na mag-grupo uh, pa sila sa ibang karatig lugar dyan, sa Lanao, sa may Maguindanao at saka sa South Cotabato. At uh, bilang pagtugon dyan at ayaw na nating uh, masimulan muli ng panggugulo na gagawin, nagsimula po tayo at uh, nilunsod po natin ang operasyon.
Okay, pero ready po ang ating A F P kung sakali man po, eh, pinaplano ng grupong ito na pumunta rito sa Metro Manila para manggulo.
Uh, so far, nakalocalize pa lang sila, kaya natin na inaayos ito dito sa local ah, area ng Putik at ah, sa aming pagtingin ay ah, wala pa naman po silang presensya o kapabilidad na magpunta pa sa ibang lugar.
Okay, medyo maiba tayo ng konti. Ah, nasabi po ng Pangulo na siya po ay handa raw po makipag-usap na sa Abu Sayyaf kung sakasakali man po mangyayari ito. Ah, ah, this will be a security nightmare. Ano po? So yung Pangulo ba ang pupunta dyan sa Mindanao o papayagan yung ah, mga taga-Abu Sayyaf na pumunta rito sa Maynila para makipag-usap sa Pangulo?
Ah, kadalasan po kinakailangan kung sila ay naghahangad na maging matahimik sa lugar nila at nagnanais sila magbagong buhay, kailangan magpadala ho sila ng ah, feelers na sila ay nagnanais na makipag-usap. At ah, gagawin po natin yan sa angkop na lugar at hindi po dyan sa lugar nila mismo. Tandaan po natin, sila po ang ah, kinakailangan mag-reach out sa atin at ah, hindi tayo ang ah, papasok doon at ah, maghihimok sa kanila.
O- Okay. Last na lamang po, General. Okay, pwede ho ba kami makakuha ng update tungkol po doon sa ah, pinasabugan na advance party ni ah, Pangulong Digong sa Marawi, sir?
Ah, meron po tayong ah, nangyaring insidente kanina, mga dakong alas diyes trenta hanggang mga, hanggang mga alas onse, na kung saan may isang convoy po tayo na kinabilangan ng mga miyembro po ng P S G ang natambangan via a roadside I E D. Nagpasabog po ng isang roadside I E D dyan habang sila ay papunta ng Marawi. So, yan pong pangyayaring yan ay ah, ah, nagtampo po tayo ng ah, siyam na nasugatan. Dito po sa kanila ay miyembro po ng ah, P S G. At ang isa po ay, halos lahat naman po ay ah, hindi serious, ah, slight injuries lang, except for one na nadala na rin po sa isang ah, medical facility.
Hmm. Okay. Tutuloy pa rin ba yung Pangulo, sir? Because of that?
Ah, hindi ko po hindi po natin decision yan at ang alam po natin pagka mga ganito pagkakataon, kinakailangan munang magrekomenda yung mga nauunang mga tao.
Okay. Maraming salamat po, Brigadier General Padilla Junior, sir.